Takot lang kaya tiningnan ko po ano kasi itong itong daanan nila ay may bukas. Kaya napadaan na po rin po ako. Ayan o, kasi dito bukas siya o may dinaanan o. Kaya napahinto po ako ano, tiningnan ko kung silip lang. Kasi may mga gamit na rin po dito ano, kaya uh, tiningnan ko lang. At uh, pwede nga natin buksan ang, kasi nga po itong uh, itong pinto ay bukas ano po, ayan lang ang ano. Kaya isarado natin ulit. Nakaklip na lang naman po kasi ito eh.
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Uh, support po natin ang kanyang YouTube channel mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us.
Marios Vlog, thank you very much. Mga kalingap, mga kapobre, lahat suportahan natin.
Ayan po, good morning. Sa ngayon pupunta tayo sa kubo at bibisitahin po natin sandali. Ay!
Ay.
Akala ko sumama ka.
Nauna kami.
Yan, dumating na.
Ha?
Nauna kami.
Nauna kami.
Karating lang namin.
Ano na kayo?
Mm-hmm.
Ah.
Nung kwan.
Nasiraan pa sila. Nas, naayos pa yung sasakyan nila Dudong ay. Na
Mm-hmm.
Ah.
ano.
Mapunta kayo doon?
Oo. Bis bisita lang daw.
Oo.
Saan ka punta?
Doon sa tindahan.
May tao doon?
Wala.
Oo. Ah, sige. Titignan naman muna.
Sarado ata bukas.
Oo.
Bukas yun. Okay.
Buti pa siya. Fresh na fresh na. <laughs> Na?
Mm.
Bago kasi yung paligo. Ibig sabihin nila ng trabaho ngayon si ano, si, ano yun? Ay, ayan, ayan.
Mm.
Ay, may cat-cat ng ano, dog.
Ayan po mga kalingap, sa ngayon po ay bisitahin po natin itong kubo. At uh, yun nga po ano, para naman uh, makita natin ang sitwasyon po dito. Kasi ayan po sa mga nanonood po sa atin, ano, sa lahat ng mga nagko-comment kung na, yung po mga sabi ninyo kung nakapunta na tayo, kung nagbisita man lang tayo sa kubo. So ngayon po ay uh, nandito po tayo para bisitahin po natin. Ayan po mga kalingap. Nakalakpa po ano. At yan nga po mga kalingap, sa ngayon si nakasarado pa po at bilis tumubo ang mga damo. Tulad nito oh. Naging green agad siya. Mm. Ayun.
<laughs> Nagdadaldal si, si camera. Parang hindi pa siya tapos, han. Ito, oh.
At ayan po. Ay, hindi na muna po tayo makapasok dito mga kalingap ano, kasi naka kuwan po, nakalak siya.
Yung nakalak. Naglabas pa si Tata.
So uh, nakita ko po uh, okay naman. Okay naman dito sa kuwan. At yung uh, mga tanim po ano, buti na lang kagabi umulan at uh, ngayon po ay basa naman siya.
Yan na si Tata.
Ayan.
Ang aga na nung nag-soft drink.
Ha?
Mm.
Pang ano, tanggal ano, puyat.
Yung uh, halaman na ko naman ano na, na ah, oo.
Ay, ginadiligan ko yan.
Buti na.
Kaya nag-ulan ano lang naman kaunti yung
Ah, kumusta
Hmm, konti.
ulan.
ka naman dito?
Okay lang.
Mm. Kasi maganda na rin dahil
Hindi kami namulto.
Ah, okay, sabi ni Victor dito, may nagmumulto daw dito eh.
<laughs> Ayan po mga kalingap, sa ngayon po ano, nakita na rin natin itong kubo. Sa lahat ng mga nagre-request ano, na gusto nyong makita ang kubo, ay ito po okay naman po. At uh, so ay ayan po mga kalingap po.
Ay, ang ganda ng halaman, oh.
Ang ganda na po ng halaman o dahil dinidilig naman po pala ito ano.
Kami di alam kung ulan kung madilim.
Yun nga po, kaya kami na pasyal dito para para tingnan po.
Ano na ba?
Oh, ayan po oh, mga dilig naman po itong
Ngayon yata mag-aeroplano sila Richard.
Ah, sila Dudong.
mga bagong dilig naman po
Si Dodo mobile lang sila.
itong mga halaman.
Dahil mag-aeroplano.
At uh, maganda naman po ang uh, uh, itsura ng kubo. Ayan. Eh po mga kalingap, itong mga kambing dito sa kubo oh. <laughs> Sinusubukan na umakyat na dyan sa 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 nyog oh. Ayan. <laughs> Mm. Ayan, tingnan nyo kung umakyat o paatras siya aakyat oh. Ang galing. Mm. Yeah. Yeah, yeah. Wow, galing ng dalawang kambing oh. Oh, nahulog. <laughs> Ayan po mga kalingap, sa ngayon nandito tayo sa kubo oh. Awa man ang kubo oh, na parang namimiss na niya yung sila Kalingap Awi, sila <laughs> yung mga nakatao dito. Ayan oh. Hmm. Okay naman po ang kubo ngayon, kaya lang kung titingnan nyo, tahimik, ano po. Ayan oh, yung pero maraming tao ngayon oh. Ayan oh. Mm, ayan. <laughs> Ito ang tao ngayon dito. Ayan lang siya. Mm. Ayan po, uh, papunta nga tayo sa sa pag-scout ano, at uh, yun nga, uh, napasyalan po natin itong uh, dinaanan ko muna itong kubo. At uh, yun nga, akala ko nandito na sila Kalingap Awi, kaya napadaan ako dito ngayon. At uh, papunta po tayo ngayon sa pag-scout. Ayan yung mga motor nila oh. Ayan. So okay naman po ang uh, lagay ng uh, kubo ngayon. Yun lang, malungkot dahil uh, siguro bukas nandyan na yung mga tao dito at uh, magiging masigla na naman ito. Ayan. <laughs> Kanino yung motor na nandun?
Dudong.
Ah, yun kay,
Kay Janners yan.
ay, kay Janers ito.
Kay Regan. Kay Alpi. Ay, kay Alpi.
Ah, kay Alpito. Hmm, kawawa man pati itong mga motor o malulungkot sila, hindi na nasasakyan. <laughs> Hmm. Ayan. Okay po, yan lang po mga kalingap at uh, yung napadaan lang tayo dito. Ayan, maraming maraming po salamat sa lahat mga kalingap.
Walang labis, walang kulang, walang bawas.
Uh, at okay na po man po ang kalagayan dito sa kubo sa ngayon. At uh, tayo nga po, siyempre, bisita lang dito. Binisita lang namin dito para uh, makita rin po natin. Ayan. Sa lahat ng mga nag-request na gusto nyong makita ang kubo, nandito na po. Pati ito pong nagbabantay. Ayan. <laughs> Ayan. Okay na okay naman daw po dito. Kasi sa gabi may ko naman to, ano, may mga ilaw, no.
Hmm.
May mga kaya. Ayan. Ayan, shoutout ka muna. Mara.
Eh, shoot out.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Ayan po, siya po yung uh, nagkukon dito yung kapatid ni Alex. Alex Librada. Ayan. Maraming pong salamat sa lahat mga kalingap. Hanggang dito na lamang po. At uh, siyempre, huwag natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang atin na vlog, Kalingap Rab, at siyempre Rochelle, Rachel Morales Vlog at Roel of Malalag. Ayan. At uh, siyempre po ang inyong lingkod, Marios Vlog po. Maraming salamat. Hmm.
Akala ko pag ano.
At siyempre po mga kalingap, ano, uh, binisita ko na rin po itong uh, bahay nila Dodong. Ayan. Yun po, okay naman ang uh, nila. Okay naman ang uh, bahay nila kasi may bakod lang, kaya tiningnan ko po ano kasi itong itong daanan nila ay may bukas. Kaya napadaan na po rin po ako. Ayan o, kasi dito bukas siya o may dinaanan o. Kaya napahinto po ako ano, tiningnan ko kung silip lang. Kasi may mga gamit na rin po dito ano, kaya uh, tiningnan ko lang. At uh, pwede nga natin buksan ang, kasi nga po itong uh, itong pinto ay bukas ano po, ayan lang ang ano. Kaya isarado natin ulit. Nakaklip na lang naman po kasi ito eh. Kasi Ayan dapat, ayan, sinarado ko nga po ulit, ano. Kasi nakita ko po na bukas, kaya napahinto ako. At uh, parang hindi naman nabuksan yung uh, pintuan. Ayan. At saka sa kabila po, oh, may bakod na siya, oh. Ayan mga kalingap, meron ditong bakod. Ayan. Ito parang hindi naman nabuksan itong kuwan dito. Itong pinto dito. Kasi may mga gamit na rin po dito mga kalingap, ano. Ayan. Sana wala naman nabuksan, nabuksan sa loob. Kasi hindi po ako pwede mag uh, mag pumasok. Ayan po, isinara ko lang itong pinto kasi naka parang binuksan kasi ano po. Kaya ayan o, para mga pinirsa itong pintuan. Ito po kasi pinakambakod niya. Ayan o. Parang pinirsa para makapasok. Hmm. Kasi may mga kuha na yan po sa loob. Meron ng mga gamit. Okay, sana naman po no, walang uh, nakapasok diyan o uh, nakuha. Kasi sarado naman lahat. Ayan. Ayan po, hanggang dito na lang. At yun nga po, nadaanan ko lang. Kasi nakita kong bukas kaya napahinto tayo. At sa kabila meron ng kuno, meron ng bakod. <laughs> At sige po mga kalingap, salamat.